Nangyari na ito na meron ng lumantad, nagpapatunay na wala kang karapatan maglingkod. Kaya nga nananawagan ako, no, kinakailangan mag-file ng ethics complaint dyan kay Hontiveros na yan. Nang sa ganun, masipa na siya sa Senado. Walang karapatan ang kahit sinong nagtatanim kaso, nagtatanim ebidensya, nagtatanim testigo na manatili sa Senado. Dahil ang Senado in the first place, nagagawa ng batas, no? Pangalawa, yung mga investigasyon na dapat ginagawa niya in aid of legislation at hindi dapat nagtatanim ebidensya laban sa mga kalaban sa politika. Again po ha, lilinawin ko, kayo mga dilawan, as exemplified by Risa Hontiveros, sinusuka kayo kasi kayo mapagpanggap, nagmamalinis, pero nakakadiri naman kayo. At yan ang pruweba talaga. How dare you? Imagine everything is sworn statement, everything is on the basis of good faith na nagsasabi ng totoo, tapos gagastos ka ng milyon-milyon, na buti sana kung galing sa'yo. Galing din sa gobyerno yan. Diyos por santo naman. Kaya naman ang lalaki ng mga budget nyo dyan sa Senado, ginagamit nyo pala sa tanim ebidensya at tanim testigo. No? So yan po ang aking panawagan. Huwag po tayong tumigil hanggang ma-expel sa Senado itong antivirus nito dahil ang Risa Tanas antivirus, yung mga nagtatanim ebidensya, mga nagbabayad to bear false testimony. Alam nyo ba, nasa Biblia yan, bawal, di ba? Isa yan sa kautusan. Do not bear false witness against your neighbors. Pero sila, pasanta-santa, pagudi-gudi, yung pala, ang iitim ng mga budhi. O, di ba? Ay, ano ngayon masasabi nyo? Di ba nakakasuka naman talaga kayo? So, wag po tayong tumigil. Isigaw natin. Sipain. Palabas ng Senado yung antivirus na yan. Ang Risa Tanas, antivirus, walang lugar sa Senado. At kung siya ay nag-aambisyon para sa mas mataas na opisina, ay naku po, dream on. Dahil hindi na makakalimutan ng taong bayan ito na ikaw, binaboy mo ang proseso ng Senado. No? Gaya ng binaboy mo ang proseso, ng pilit mo akong dinadawit, na wala ka namang ebidensya sa kahit anong krimen. Wala ka naman napatunayan doon. Ang ginagawa mo lang naman, binabasa mo yung script ng COS mo, maski hindi mo naiintindihan. O, di ba? Sige, tanggalin nyo ng papel yan. Tignan natin kung may masasabi yung antivirus na yan, yung Risa Tanas na yan. Tanggalan nyo ng babasahin yan. Tignan natin kung may masasabi yan sa Senado. Wala. Eh, buti sana kung magaling yung scriptwriter mo. Hindi naman magaling yun. Kilala ko. Nag-estudyante namin yan sa UP Law, no? Kaya nga mediocre ka. Kasi mediocre din yung